So yung galleon trade, we've been trading with Mexico for about 250 years. The other term for the galleon trade is Manila Acapulco trade. Acapulco is a place in Mexico. So 250 years yan. So, what happened actually, dalawang barko lang yon. Isang palabas galing sa Pilipinas, daming kargang goods, luluwas sa Mexico. At isang papasok. So sa isang taon, dalawang barko lang, one outgoing, yung isa incoming. Ngayon, yung mga mangangalakal sa Maynila, kulang na yung mga goods na isasakay nila sa galleon. That is why they started, they, meaning yung mga mangangalakal sa Maynila, they started like importing goods from China. So yun ang time na nagdatingan na dito yung mga Chinese. And because bawal sila sa Intramuros, so yung place outside Intramuros lang na develop ngayon, like Binondo, like Tondo, hindi pa riyan. Labas sila, bawal silang tumira sa loob ng Intramuros. Eh. So yung mga areas na yan ng Binondo, Tondo, na-develop later on as new community. So yung mga Chinese, marami sa kanila nag-asawa ng mga lokal ng kababaihan. So yung anak, mestizo Chinese. Alright? So yung pangalan ng mga Chino, Sangley. Sangley. S-A-N-G-L-E-Y. Sangley. Sa Cavite, merong ano doon, Sangley Point, Cavite, you know?
Sangil.
Chinese. Plural Sangley eh.
Sangil.
Sa Maynila, merong lugar dyan sa Maynila, yung Mythic Plaza ata. Corruption yan ng term, may incheck. Mythic, may incheck. Alright? So, take note of Intramuros class, yung ang walled city. So, kumbaga, up to the turn of the 19th century, nagsilbing politico-religious center yan ng Spain, the Philippines. So, yung mga highly ranking officials ng pamahalaan nakatira sa Intramuros. So, merong Intramuros, meron din Extramuros outside of the walled city, where Filipino, Chinese, and mestizo community concentrated in different areas.
Like Binondo, Ermita, San Jose, Leproso, and Quiapo. And Tondo, all slums in Tondo, was the major residential area of Filipino classic pobre, or yung mga poor class in Tondo. The lower working class engaged in tobacco and cigar making, fishing, and gardening for medical consumption. Classic pobre. And then yung Parian, Parian, the Parian de los Sangleyes, outside of the Intramuros, reserved only for the unconverted Chinese. Parian de los Sangleyes, Sangleyes. Outside the Intramuros, it was reserved only for the unconverted Chinese. Meron mga picture sana dito. Okay, so tuloy tayo, class. We've been trading with Mexico for about 250 years. So naturally, class, with that length of time, cultural class influences of each country will enter in both countries, right? So marami tayong mga influensya galing sa Mexico. Like for example, yung mga fruits like avocado, guava, papaya, pineapple, galing yan ng Mexico, wala yan dito. Yung mga work animals like horses, baka, kambing, wala yan dito, galing yan sa Mexico. Sila naman, wala silang carabao. May mga carabao na in-export doon sa Mexico. No? Yung mga palabas like the Moro-Moro, yung Moro-Moro, drama yan sa entablado. Dinadramatize yan, class, yung labanan ng Muslim at Kristiyano, at ang kwento magtatapos, panalo yung Kristiyano. Drama yan sa entablado. So, galing yan sa Mexico. Moriones, class, galing sa Mexico. The image of the Black Nazarene ng Quiapo, that is the best Mexican influence to us. Hindi yan galing sa Spain, but from Mexico. As well as yung Virgin of Antipolo from Mexico influence yan. Sabi ng mga artist, yung mga santo na may ini-emphasize yung dugo, gano'n. Mexican yun. Pero yung mga santo na yung very ano yung mukha, Spain naman yun. No?
Ano pa? Yung influensya ng Mexico, mga words, Aztec word, like chocolate, sayote, singkamas, tiangge. Galing yan sa Mexico. Tayo naman, nung influensya natin sa kanila, yung Mango de Manila, yung mangga, ito yung mangga doon, tamarind, rice, silang rice sa Mexico, carabao, meron pa, sabong. So, natuto yung mga Meksikano ng ating sabong. Paggamit ng nipa palm, raincoat, paggamit ng pakuha ng wine from coconut, yung tuba making. So, meron cultural. Kala kasi ng iba yung ugnayan natin sa Mexico, sa boxing lang. Hindi. Ang dami natin pagkakahawig lang. Pareho tayong sinakop ng Spain. Catholic sila, dominative, Catholic din tayo. Alright? And then we come now to the Royal Economic Society of Friends of the country, or Real Sociedad Económico de los Amigos del País. Nasa libro niyo yun. Sabi ng ko yan, ano. Ngayon, i-situate natin itong discussion na ito. At I think as I emphasized the last time na ang Spain kasi naniniwala sa merkantilismo, abalang-abala ang Spain paghanap ng ginto. That is why, class, yung mining, hindi napabayaan na eh. Meron mga mining, pero hindi yung pangmaramihan. Yung mga native lang nandyan, nagsasala doon sa ilog. Ganun lang. Pero yung i-develop mo yung mining to extract gold from the bowels of the earth, hindi eh. What else? Ano pa yung napabayaan dahil sa paniniwala ng Spain ng galleon trade? Agriculture. Hindi binigyan pansin. Late na, mga 19th century na, na merong isang Governor General na nakaisip lang, sabi ni Governor General Jose Basco y Vargas, sabi niya, why won't we cultivate the vast fertile lands of the country? Yung mga matatabang lupain ng Mindoro, Batangas, Pampanga, Bulacan, and we plant with agricultural products. It commands high prices daw sa Europe. And he was right.
So if we go back, class, balikan natin yung ano, during the galleon trade, umunlad ba ang ekonomiya ng Pilipinas sa colony of Spain? Hindi. Umaasa lang sa galleon trade. Ilang barko yan? Dalawa lang. Nakikinabang ba yung Indio? Hindi. Sino nakikinabang sa galleon trade? Only the high-ranking officials, the priests, kasi sila yung investors sa galleon trade. At ang katunayan ng investment nila, pag meron silang ticket known as the boleta. Boletas. Meaning ticket.
No,
So, yung buhay ng katutubo, wala eh. Naintindihan nyo? So, ito si Vasco y Vargas, gusto niyang baguhin kasi ekonomiya. Sabi niya, bakit kasi hindi natin bungkalin, taniman yung mga malawak na matabang lupain ko naman eh.
FEU.
Hindi pinangahalagan yung agriculture, eh, hindi pinapansin. Lately lang, mga 19th century na merong governor general na forward-looking man. Nakita niya yung prospect ng agriculture and he was right. Si ano yan, Jose Vasco y Vargas. So what he did then, nagtayo siya ng samahan, yung Royal Economic Society of Friends of the Country, Real Sociedad Económico de los Amigos del País, upang tutulong sa kanya sa pag-develop ng pang-agriculture ng bansa. Okay? So for the first time, class, marami ng mga lupain na under cultivation. So, yung sinabi ko noon na during the barangay, yung mga katutubo pag nagsasaka, enough lang for the needs of the family, yung subsistence farming. Hindi pa uso sa barangay noon yung plantation type of economy, no? Walang ganon. Yun ang nagpauso niyan. Yan, si Vasco y Vargas during the colonial time, particularly during the time of Jose Vasco y Vargas. So, ito na ngayon, malawak na lupain, tinataniman ng pineapple, cacao, tobacco, yan. At i-export yan sa Europe, kikita ang Pilipinas through the effort of Jose Vasco y Vargas. But then, I would like to emphasize lahat yung kanyang, siya yung nagpauso ng tobacco monopoly. Minomonopolize na ng gobyerno yung pag-produce ng tobacco, pag-plant ng tobacco. Meaning to say, dati-rati, yung mga Indio, naninigarilyo na eh. Nagtatanim na ng tabako sa Ilocos, meron dami ganyan. Ngayon, during the colonial time, the production, the plantation of tobacco class is now monopolized by the government. Meaning to say, the native, they were prohibited class to plant tobacco.
Eh, maninigarilyo sila eh. Maninigarilyo kayo, bili kayo sa gobyerno. Okay? So, meron isang libro niyan, si Delberto de Jesus. Yung dissertation niya sa Princeton ata University, yung dating presidente ng FEU, yung naging secretary ni Isabel si Delberto de Jesus. Yun ang study niya, si Tobacco Monopoly. Pag binasa mo yung libro niya, Tobacco Monopoly, ang daming mga aspeto na diniscuss niya doon, kagaya ng, okay, pinaprioritize ng gobyerno, class, ang mga agricultural product na ganito, tobacco, cacao, coffee. Ano naman ang implication nito sa rice production? Bababa yung rice production. And ang staple food ng Pilipino, rice. So ang implication, pag bumaba yung production ng rice, marami magugutom. Isang aspeto yun. Sabi niya, oh, sabi ko, oo nga, no? What else? Meron pa. How about the hours of work? Today, sa ating batas, meron tayong labor code. 8 oras mo lang patatrabahuin mo yung empleyado mo. Beyond 8 hours class, you are required to pay them overtime pay. Hindi mo rin patrabahuin na walang bayad. No? Basta ang state of... Ngayon lang yun. Noon, wala pa. So, ilang oras kayo magtatrabaho yung mga workers sa plantation, tobacco plantation? 21 hours? 22 hours? O, di ba? At isa pa, how about in working condition? So, mag-i-stay na sila sa, ano, sa plantation, tobacco. Stay in na sila doon. Eh, yung mga quarters nila, most likely, mga siksikan yun. So, kung may sakit yung isa, magkahawaan na yun. Narinig niyo ba yung sakada? Yan ang taga-putol ng tubo. Yung sugarcane plantation, like pag nagawi kayo sa Tarlac, ano yun? Negros, ano yun? Sugarcane plantation, paano inaani yun? Kinakat yung cane eh. Yan ang taga-putol. Yun yung sakada. Pag inani ng mga kuwangko, yung Hacienda Luisita nila, kukuha sila ng mga sakada workers na from Negros pa, mga 1,000. Sasagutin na ng Cojuangco yung transportation nila, kung magbarko ba sila o airplane. Pagdating doon sa Hacienda Luisita, meron na sila mga quarters. Pati pagkain, sagot na ng Cojuangco. Kasi yung pag ano ng tubo, aabot ng how many months, ilang hektarya yan eh. What I'm saying, class, is that, eh kung siksikan sila sa kwarto, isang aspeto din yan that we have to look at.
At meron pang isa, sabi ni Gualberto de Jesus. Dati-dati sa barangay, productive lahat. Kasi karamihan lahat nagtatanim, nag-aani. Tatanim, nag-aani. Ngayon, under the plantation type economy, nung umaasa na yung iba, namamasukan ngayon. Yung arawan, lingguhan, buwanan. Eh kung walang trabaho, walang production. Eh, nakaget nyo? Oo. Eh, natuto na yung mga tao na namamasukan nila, namamasukan nila.